Uy, maayong udto ninyo. Happy, happy Tuesday, guys. Andito ang inyong Mama Lorie. Ito ang ginagawa ko ngayon. Ito ang gawain ko, guys. Ayan, nagpupunas ako dito. Katatapos ko nang nalinis ang buong bahay. Ngayon, pinapakintab ko na lang ito. Oo, kailangan. We have to make sure it's very, very nice na makintab, na makintab. For how many times we have to do it over and over. Kasi we have to make sure it's nice and clean. Diba, guys? Yan. O, diba? Oh, hindi ma, hindi madali. Hindi madali ang buhay dito sa Amerika. Oh. First time ko itong pin, first time ko itong sinishare sa inyo. Ayan. Linis. Pero hindi lang itong nilinisan ko, ha. Tapos na ako naglinis sa buong bahay. Ito na lang yung pinakalas ko. Oh, di ba? Di ba? Ang kintab-kintab na niya, guys. Oh. Yan. So, yan lang, guys. Inishare ko sa inyo. Kasi kailangan nating galingan ang ating paglilinis para talaga magustuhan ang trabaho natin sa ibang tao. Okay? So, yan lang, guys. Happy Tuesday. Salamat, salamat. Huwag kalimutan mag-follow and subscribe.